Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan mga Abel, nagpaparonda tayo ng mga ibon natin ngayon. Ngayong araw ng Tuesday. Ayan, ano oras na? 4:35 na. Ayan mga Abel. Oh. So ngayon, meron tayong ipapakita dito mga Abel. So kasi nagre-ready na tayo dito sa loop natin na to kasi yun nga, paliwanag ko lang sa inyo, magpapagawa nga tayo dito ng aviary. Ayan dito. Palalagyan natin yung aviary yan. Dadagdagan natin kasi iisa na lang yung loop natin dito. Tinanggal na natin yung dati nating loop na dati ito nakapwesto dito sa may mamihan. So ito pinupwesto ko lang dito pagka darating yung aming mamihan kasi yun nga, isang ibon natin bumaba na kasi itong pwesto na to yung dating pwesto nito. Yung loop nito dati na maliit, tinanggal na nga natin, nabenta na natin. So magdadagdag tayo ng aviary kasi so halos dyan na lahat pupunta lahat ng mga ibon natin na galing summer, south, winter, yan. Diyan na lahat lilipad mga Abel, diyan na uuwi. So kaya dadagdagan natin aviary dito. Ito to mga Abel. Di ba ito dagdag natin tong dagdag natin to. So possible, pwede ko rin tong ipabuo. Depende. Pwede ko rin pala pabuo to dito para tumibay, oh. Kumakalog-kalog kasi to. Yun yung mga ibon natin rumuronda. So titingnan natin kung yung gagawa sa atin, makakaya niya. Kung depende dito or dito. Adjust ko ng konti dito. Tapos gagawa rin ako niyan pagka depende kung dito yung release or dito rin sa ibabaw, dito sa ibabaw. Kasi yun yung area natin is dito sa delikado kasi kung sa baba tayo magre-release, kaya kailangan dito sa taas or dun. Dun na lang, dun din sa taas na yun. Depende na lang. Ayan oh, yung ibon natin, oh. Hingal na hingal. Kasi ito mga Abel, nababa kaagad yan. Ayan, nababa kaagad kasi yan. Parang paitlog siya. Ayan, namamaga yung sipit-sipitan niya. Ayan. Yung mga Abel, ayan, yung ibon natin, oh. Ayan. Laging pababa. So ngayon, kaya ako nag ano dito, nagre-ready kasi nga i-open natin to. Tatanggalin natin tong steel matting na to, papuputol natin, paggagawa natin ng pintuan. So ngayon, possible niyan, di ano yan, ang mangyayari niyan, dito clip na lang. Dito clip ang gagawin ko. Or open na lahat yan, tapos lalagyan ko na lang ng pansarado. Depende na lang kung ano magagawa nung ano ko, nung manggagawa ko. Kasi gusto ko pagawa ng ano yan. Pagagawan ko ng riles dito. Pang ano, para itutulak na ganun, tapos sarado to. Pantutulak ko na lang na ganun para maganda mga Abel. Depende sa pag-uusapan namin kung magkano magagastos namin. Then ngayon, bumili nga tayo mga Abel. Ito. Ito yung ating pinaghandaan. Ayan. Kita nyo na, nabuksan ko na kasi. Ayan. Nag-ready tayo ng ating, or namili tayo sa Shopee. Ayan.
Ito yung Shopee natin. Ayan. So bumili nga tayo ng 10. Ayan, 10 Vperch. Ayan, no. O, ayan. Yan yung ilalagay natin dito mga kabel. Ayan, oh. Ayan, yan ang ilalagay natin dito mga kabel. Dito. Pakita ko lang sa inyo ha. Ayan, yung parcel natin lalagay natin dito. Ayan. Ito, kasi pag nagawa na yung ating box perch dito, ang mangyayari niyan, ito, malalagay dito yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, pito, walo, siyam. Siyam ang malalagay natin. Pero depende kung ano may lalagay natin do sa pinaka-aviary natin dyan sa labas. Kasi, yun nga, alam ko sosobra to ng isa. So ngayon, ang ilalagay ko kasi sa aviary natin dito is mga kahoy na lang. Kahoy na lang yun, mga kahoy na pinagtanggalan natin sa dati nating ano, dati natin loop. Ayan mga abel. So, kasi mga abel, kahoy na lang yung mga mahaba. Para yun ang mahaba nilang dapuan. Ayaw na yung mga Vperch na yan. So para mahaba-haba yung kanilang tambayan dito pagka magbibilad sila ng sa araw, sa ulan. Pero kailangan gagawa natin ng pintuan yan. Kasi pag open yan at galing karera, mahihirapan tayo. Baka pag pasok doon, biglang pumasok dito sa ano, aviary, mahihirapan tayo magpapasok. So yung isang ibon natin, papasokin nga natin. Baka kasi ano eh. Pasok na, pasok, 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 pasok. Yun, pasok sa banga. <laughs> Ayan. Then yun nga mga abel, tingnan natin kung ano magagawa natin. I-update ko kayo dito sa ating aviary na ipagagawa doon sa Vperch natin na to. Oh, alam naman natin mga abel, sabi nga nila, pag nabibilad to sa araw, marupok. Marupok. Pero okay lang naman. Mura lang naman to eh. Yaang ka. Pagka nasira, edi bili na lang uli. Ganun lang naman yun eh. Kaysa naman sa ano, kahoy na, yung mga yun, may mga kahoy ako eh. Saan pa ba? Ayun, may kahoy ako dito sa kabila. Kaysa gagawin ko pa, less pagod mga kabel yun, yung mga box yun. Yan o, mga kahoy natin. Kaysa gawin ko pa, bumili na lang ako. <laughs> Less pagod. Yung kahoy na yun, yun ang gagawin ko ano, puputol-putulin ko, hahatiin ko sa gitna. Yun yung ano ko, gagawin kong patungan nila dito. So yun nga, kailangan natin to. Medyo palaki lang, aviary lang naman magpapalaki dito. Pero nagtanong din ako dito sa mga, gusto ko sana iangat ng konti, iangat to ng konti. Pero napag-isip-isip ko kahit wag na. Kasi may plano rin ako dito, bibili rin ako dito ng poop tray sa ilalim. Kagaya nitong mga poop tray na to, mga kabelo. Yan. Ito. Kagaya nitong poop tray na to. Ngayon, bibili tayo niyan 2x3. So ngayon, dalawang bibili natin. Para sakop yung dalawang area na yan. Kasi ito, Alam ko 4x6, 6, 6 yung haba nito eh. Yung lapad eh. So ngayon, 6 ang lapad, bibili tayo ng dalawa. 2x3 hanggang dun. 2x3 ano. Ito hanggang isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, apat. Tig apat. 2x3. Kaya mga sasakupin nun hanggang dito siguro. Yan. 2x3. O kaya hanggang dito lang. Depende. Kung hindi ko rin alam masyado, ano eh, sinabi lang sa akin ng magagawa ko na pre, ang bilhin mo 2x3 para sakto lang sa loop mo. Gusto nga sana niya, anim, apat. Sabi ko hindi pre, ano lang, dalawa lang kasi doon lang sa mismong pinag-iiputan nila yun ang kailangan ko. Kasi dito walang problema, hindi naman sila masyado nag-iipot dito eh. Dito lang sila nag-iipot sa may sampahan, yan. Kasi medyo mahirap linisin yan pagka nagka-aviary na dito. So kaya kailangan yan, malagyan niya ng poop tray sa susunod na araw. Basta i-update ko kayo. Yan yung mga ibon natin ng ano, ng mga TGRC at saka ano to? BBC Summer. Yan. Yan yung mga ibon natin. Tapos meron tayong isang ibon na pare. Ayan yung pare natin. Tapos ito TGRC. Halos TGRC pala to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na TGRC pala. May nalipad siguro tayong TGRC mga isa o dalawa. O mga siguro isa nga lang mga abel. Kasi alam ko, anim yung TGRC ko. 1, 2, 3, 4. Tapos kasi meron pa akong TGRC dito. Ito, mga abel. Ito. Yan. Ito yung huling breed natin. Pero ito, possible mga abel, gawin kong stock bird. Yan. Op, yan. Si Hawk. Yan, si The Hawk. Yan. You know, kita nyo yung singsing. Kulay yellow-orange. Ito, gagawin kong stock bird yan mga abel. Sigurado. Panigurado ako gagawin ko stock bird yan. Kasi kapatid yan or hindi. Bale, lahi pala ni Peter. Yung nakapwesto natin ngayon ng second overall ngayon sa BBC. Yan. Bale, pamangkin niya to. Ang nanay nito is si Peter C. na second overall ngayon sa BBC. Na inilaban ko sa pare na 60 overall, tapos ang nanay nito is 17 overall. Kaya nga naisip ko kung nanay nito yung inilaban ko, mabilis. Kaso nga lang, ang nangyari mga kabel, kaya hindi na siya inilaban dahil nga ang pinaggagawa niya kasi nung kasalukuyan na kinukondisyon ko siya, ang nangyayari, roronda siya ng matagal, tapos tatambay dun, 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 tatambay dun. Pag tumambay dun, bubugawin ko, lilipat siya dun. So, ganun na nga ginagawa niya, lumilipat dun, tapos dun, lilipat din. Ang tagal niyang bumaba, kaya nainis ako sa kanya, hinayaan ko na, binreed ko na lang, sabi ko, para kako mapakinabangan ko siya mga abel. Ayan nga, napakinabangan ko. Then, may nakakursunadang Kaibigan natin, binigay ko, sabi ko, pagdating ng araw, kung in case na ano, ibabay ko na lang, pumayag naman siya yan. Kaya gagawin natin stock bird yan kasi gusto ko sana to maging cock. Gusto ko maging cock to kasi para ibalik natin sa kanyang mismong lola na Peter Peter, yan. Pero in case naman, kung maging babae lang, wala naman tayong problema, yan. Meron naman tayo dito, yan. Jansen Press, ayan. Pwede natin siyang ipares dyan. Up. Dito, dito, dito. Ito, Jansen Press din to, si JP. Tapos, ito dito, dito, kay Peter B. Yan. Diyan natin siya, balak natin mga ipagpapares. Ito kay Peter, yan. Kay Peter at saka ito kay Litar. Marami siyang pwedeng possible na parisan pagdating ng araw at gagawin natin tong stock bird. Kaya kailangan patient lang. Maging ano lang tayo, matuto tayo maghintay para maging breeder to mga kabiyero. Alright.